Yehey! Dumating na din sa wakas yung isa sa pinapangarap nating mga baker ang magkaroon ng sariling Cricut machine. Kaya tara, samahan nyo kami mag-unboxing. Matagal na ang inaasam. Ah, eto na siya! Yay!
Abi ko nag-live ka mo.
At last! Wow!
Pink, blue, with green.
Yay! Meron na kami! <laughs> Charing!
Wow!
Nakapag-update na nga pala kami nito nung nakaraan dito sa F B page. At para sa mga nagtatanong nga pala kung saan namin nabili tong Cricut machine, dito ko lang po na-purchase sa Be Happy Crafts dito sa Orange App. Sa mga nagtatanong nga kung magkano namin to nabili, from sixteen thousand, thirteen thousand five hundred na lang siya. Tapos meron pa akong shipping fee discount. Niredeem ko din yung Shopee coins ko. So yung total na binayaran ko is thirteen thousand eight hundred forty-eight na lang. Tapos alam nyo ba, nung chinek ko siya ulit sa Orange App, eh negative eight percent na lang yung discount niya. So yun, naswerte pala namin kasi nakaabot kami dun sa sale niya. Sobrang ginhawa kasi makakabili pa ako ng ibang materials niya. So yun, may mga free starter kit at free workshop na kasama dito sa machine. At syempre, kailangan mo lang din ng mahabang mahabang pasensya kung uumpisahan mo yung paggamit nito. Syempre, nung pagkabili ko nga nito, eh sinet up ko kagad siya. Excited yarn. Gamit ko nga yung laptop namin dito at nag-download lang ako ng application na Cricut Design Space. Pagkatapos nga niyan, eh nag-sign in lang din ako sa account nila. Pagkatapos ko nga mag-sign in, ang next na ginawa ko is kailangan daw i-calibrate muna yung machine bago daw ito gamitin. Tinutulungan daw nito yung machine natin na ma-recognize yung knife blade at para maka-execute siya ng best cut sa mga materials natin. Katapos ko nga gawin to, ay nag-first test cut na ako dito sa machine. Sobrang saya ko nga dito nung tinry ko siya kasi ang ganda ng pagka-cut niya. At sa sobrang saya ko nga sa paggamit nito, eh nauubos yung oras ko dito sa kaka-try out. Sobrang nakakaubos siya ng oras, lalo na kung baguhan ka pa lang sa paggamit nito. Kaya kung may mga project ka at kailangan mo ng cake topper sa design, eh kailangan mo talaga siyang gawin in advance. Kung hindi, eh masyashort yung oras mo. By the way, gusto ko nga din pala magpasalamat sa mga friend ko na co-baker na sila Sis Jen at Sis Karina. Maraming salamat sa pag-alalay sa akin sa paggamit ng Cricut machine na to. Kahit na alam ko naman na busy sila, eh nakukuha pa din nila mag-reply sa akin. Kaya minsan nahihiya na din ako mag-chat sa kanila. Tumatambay na lang ako doon sa Cricut group na sinalihan namin ni Vera. Sobrang responsive at generous na mga member doon, lalo na yung mga Cricut ambassadors. Willing silang tulungan at sagutin ang mga katanungan ng mga beginners dito sa paggamit ng machine. O tignan nyo naman yung mga sample na ginawa ko. Pasado na ba sa inyo mga ka-twin bakers? Ito yung rason kung bakit ako hindi masyado nakakagawa ng cake vlogs. Nauubos yung oras ko dito. Kasi sobra Yung willing ko talaga na matutunan at mamaster yung paggamit ng machine na to. Kasi kung susukuan ko to at hindi ko papansinin, eh baka matenga lang to at di namin magamit ni Vera. Eh si Vera naman di ko naman maasahan kasi sumasakit na yung ulo niya dito. Parang hirap daw gawin. Kaya kailangan ako muna unang makadiscover at matuto. Tapos ako yung magtuturo sa kanya. Ewan ko, wala din akong patience sa ganito. Kailangan din kasing hulihin yung kiliti ng machine na to. Grabe. Iba't ibang materials na gagamitin, iba't ibang settings din yung dapat sa kanila. Tapos ang isa din sa mga gusto ko matutunan ay yung pag-print and cut dito sa mga cake toppers. Para hindi na kami maggunting-gunting ni Vera. Takaw din kasi sa oras at effort mo pa maggunting-gunting. Eh dito, siya na yung magka-cut ng mga toppers mo. Nung una nga ng paggamit ko ng machine nito, ang ganda-ganda pa ng cutting sa mga toppers. Pero nung huli, ewan ko ba, hindi na nagka-cut ng maayos. Grabe talaga yung patient mo kapag beginner ka sa paggamit nito. Yung iba nga halos isang buwan pa nila bago ma-master yung paggamit nito. Pero sabi nga nila, hulihin mo lang talaga yung kiliti niya. At makukuha mo din yung tamang cut dito sa mga toppers mo. Pero siguro pag dumating naman yung panahon na ma-master mo na din yung paggamit ng machine na to, sobrang worth it din na na-purchase mo siya. Kasi no need ka na magpagawa sa iba. Ikaw na yung gagawa ng sarili mong topper. Mas lalo mong mapapaganda yung mga cakes mo. Dati kasi nagpapagawa lang kami ni Vera sa iba. Gusto ko nga pala i-shoutout si Ma'am Chris De Juan. Sa kanya kami nagpapagawa ng topper. Located siya sa Janiuay, Iloilo. Sa mga malalapit sa kanya at gusto niyo magpagawa, eh i-message nyo lang siya. At tignan nyo naman, di ko na din mabilang kung ilang photo paper na din yung nagastos ko dito. Mali-mali yung cutting, ewan ko ba? Pero alam ko pasasan pat matututunan ko din yung paggamit ng machine na to. So yun lang guys, thank you for watching!